Hindi dadalo si Vice President Sara Duterte sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw. Ito mismo ang kanyang kinumpirma sa gitna ng kanyang talumpati sa Free Duterte Rally sa Seoul, South Korea. Ayon sa pangalawang Pangulo, sayang lang sa data o internet ang panunod ng SONA ng Pangulo at sa halip ay babasahin na lamang niya ang transcript nito para malaman kung ano-ano ang mga panibagong pambobola di umano na sinabi ng Pangulo.
Hindi na ako manonood, babasahin ko na lang.
Huwag na rin magbasa.
Kailangan natin magbasa. Kasi kailangan natin malaman kung ano na namang pambobola ang sinasabi sa taong bayan. Ano na namang pambubudol.
Ngayong araw, inaasahang uuwi ng bansa si VP Sara matapos ang pagdalo niya sa rally sa South Korea, habang sa Kuwait naman ang susunod niyang biyahe para makipag-usap sa mga taga-suporta ng dating Pangulong Duterte.